So ayan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Bago tayo mag-umpisa mga kamaster, gusto ko lamang magpasalamat dun sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po. Uh, sana ay patuloy lang kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel para tayo ay makapag-share pa ng mas maraming video tutorial. So ngayon naman mga kamaster, ang tuturo ko sa inyo ay paano ba mag-wiring or paano ba gamitin ang photocell at para saan ba ito. Mas common nga pala to sa tawag na photo switch. So yan yung mas common na tawag sa kanya. At ito ay nagkakahalaga lang naman ng two hundred pesos. So mura lang no mga kamaster. Pero pagdating sa labor, labor cost mga kamaster, nagre-range ang labor cost nito ng eight hundred to one thousand five hundred pesos ang labor nito sa installation. So maganda-ganda talaga ang kitaan nito. Pero depende yan sa location at uh, sa dami ng paggagamitan. So doon lang din naman tayo nakabase. So bali i-ready lang natin mga kamaster yung ating mga gagamitin tulad ng wire at ilaw, at ay papaliwanag ko na rin no kung saan siya ginagamit. So yan mga kamaster, bali kakat muna natin tong video at uh, babalik tayo agad. So yan mga kamaster, matuloy na tayo sa ating tutorial no. So ipapakita ko na sa inyo ngayon yung loob naman ng photo sensor, photo switch, or photocell kung ano man tawag sa kanya. Pero common nga is yung photo switch. So yan, meron tayong tornilyo, may kasama ng tox. Lagyan natin sa gilid yan. Tapos yung mismong unit. So nakabalot siya ng black na plastic. Itong black na plastic mga kamaster, wag na wag niyo po itong itatapon hanggat hindi pa po tapos yung inyong installation ng photo switch, no? Wag na wag niyo po itong itatapon kasi pagtapos niyo ng installation at testing niyo siya, ito niyo po yung inyong gagamitin. So sa, si photo switch kasi madalas ginagamit to mga kamaster sa mga perimeter lights, street lights. Ito po yung uh, once na nagdilim or naggabi, so automatic po sisindi po yung ating mga ilaw. So ngayon tingnan natin yung proper installation. Nakalagay dito, sabi ni Meiji, ang proper installation, mali po yung ilaw ay nasa ilalim yung ating sensor. So ang correct daw, dapat yung sensor ay nasa ibabaw ng ilaw. So bakit? Anong problema nun? Kasi mga kamaster, once na, na siya ay nag-energize, mamamatay siya ulit, gawa makakasagap siya ulit ng liwanag. So hanggat may liwanag, uh, mag-energize po ay hindi po mag-energize si photo switch, no?
<clears throat> So, mali pala, mali. Ah, uh, mag-e-energize. Ba't mag-e-energize? Eh, nakapatay nga yung ilaw. So, kasi mga kamaster, meron po itong sensor na kinokontrol na, uh, sensor na yung kinokontrol ay yung relay. So, nandun po tayo sa state na normally close. Bali, kapag na-energize yung kanyang module o yung kanyang circuit, at uh, mag-normally open yung close, at yung close naman is mag-normally open. So, ganun po yung kanyang sequence, no? Kung medyo naguluhan, uh, so mamaya na natin paliwanag yan. Basta ganun yung kanyang sequence. At sa kabilang gilid naman mga kamaster ay yung kanyang diagram, wiring diagram. So, sobrang basic lamang, no? So, yan, yan yung kanyang input, yung brown at blue. Yan yung kanyang supply. Yung output naman ay yung kanyang red. So, yung red, yung uh, output. Pero magkatabi yung red. Ah, okay. Gets na natin. So, ito yung sa load side natin. Ito yung line side natin. Brown at blue. So, ito yung line side. Ito yung load side. Iisa lang. Bali, dito tayo kukuha ng isang linya sa blue. So, yan mga master, no? Naipaliwanag na natin yung wiring diagram at kung saan siya ginagamit. So, mahalaga sa installation nito mga master ay yung hindi siya makakasagap ng liwanag. Uh, kung alam niyo yung part ng bahay na sa NEPA, yung sa NEPA kasi yung sa may bubong, dulo ng bubong, nakaganyan siya. Tapos ito yung kisame. So, merong espasyo na maliit. So, doon ko siya madalas nilalagay, no? At uh, hindi siya masyado nakakasagap doon ng liwanag. So, masasagap niya lang talaga is yung liwanag ng araw. So, once na siya ay tinamaan ng liwanag ng araw or kahit anong liwanag kasi, masasense niya. So, magpa-function siya. So, ang kailangan lang naman natin masagap ay yung liwanag ng araw. So, doon kasi sa space na yon mga kamaster, uh, liwanag lang ng araw yung possible na uh, masense niya. So, yon. So, ngayon, start na tayo ng wiring mga kamaster. Sabi doon sa diagram, uh, ilalagay natin si power supply dito. Ito yung line side, no? Brown at blue. So, irerekta na natin siya sa saksakan. Pero yung blue, sabi niya ay nakaparallel doon yung isang linya ng ilaw. So, ipaparallel na natin yung ilaw. So, meron na nga pala tayo dito bukilya at saka ilaw. So, yan. Yan lang naman yung ating wiring sa ilalim. Dalawang wire lang yan. So, yung isang wire mga kamaster, kukunin natin yan. Ilalagay natin sa kulay blue. Paparallel natin sa kulay blue. So, ganyan lamang mga kamaster, no? Parallel lang natin sa kulay blue yan. Tapos, yun yung ating power supply, ilalagay na natin doon. Yung brown at blue. So, magkasama na sila doon. Wiring lang natin.
Yan, nailagay na natin yung brown at blue. So red na lang yung natitira. Yung isang linya ng ilaw natin, ikinabit natin doon naman sa kulay blue. No? At yung kabilang linya naman ng ilaw, yun naman yung ilalagay natin sa red. So ganun lamang po, napaka-basic lamang mag-wiring ng photo switch. Pero yung kitaan nga, sabi ko, uh, napakaganda ng kitaan dito. So lalo na kung marami kayong customer, no? May re-recommend nyo to sa mga customer nyo na kung gusto na maglagay ng automatic perimeter lights. So yun. So yung sinasabi ko naman na depende yung tawag dito, yung labor sa dami, yun yung sa dami ng ilaw. For example, mga ka-master, street light. So hindi po yan pwedeng uh, direct kay photo switch. Bali kapag street lights po, syempre marami yan magkakaparallel na ilaw. So masyadong mataas na yung amperahe niyan, yung maximum rating. Eh yung maximum rating ng ating tawag dito, photo switch, eh halos nasa six ampere lamang. Yeah, ito na yung pinakamataas ko nakitang photo switch. Siguro meron mga heavy duty, pero syempre mas mahal yun. No? Yan, six ampere. Meron namang online sa Lazada, nasa ten ampere pero eighty pesos lamang. So hindi siya advisable na bilhin kasi parang sobrang ano naman yun, sobrang mura para sa ten ampere. So marerecommend natin dyan mga kamaster, kung kayo ay street light ang installation nyo at lalagyan nyo ng photosensor, ang suggest natin dyan is maglagay kayo ng relay. Kumbaga, ang i-control ni photo switch ay si relay, hindi yung ilaw. Ang magko-control ng ilaw ay si relay. Yung relay, maximum rating noon dapat nasa fifteen to twenty ampere. So yun mga kamaster, no? Para mapataas natin yung uh, ma- uh, rating, uh, ampere rating na kanyang kayang kontrolin. So gagamit tayo ng relay. So ngayon, hindi, hindi tayo gagamit ng relay, ipapakita lang natin kung paano siya mag-function. <clears throat> So yun, namamaos na tayo. So tapos na yung wiring natin mga kamaster, ganun lamang kabilis. Ito yung kanyang diagram. So ngayon mga kamaster, i-ener-, uh, i-energize na natin siya. So nabubulol-bulol pa tayo. So yan, meron na siyang kuryente or meron na siyang power supply. Ang nangyari, hindi pa rin siya umiilaw. Yun yung kanyang function. Kapag maliwanag, yung perimeter ay kusang mamamatay. So try natin takpan yung sensor kung gagana siya. Kaya sabi ko sa inyo, huwag nyo itatapon yung plastic na itim. So yun. At uh, gumana kaagad yung ating sensor nung dumilim. So nung lumiwanag na, try natin paliwanagin. So yan. May delay time lang yan mga kamaster. Pero once na lumiwanag na, Yun. Mamamatay na po siya ng kusa. So, ganyan lamang po kadali mag-wiring or mag-install ng photo switch. Pwedeng pwede nyo yan gawin sa inyong sariling bahay o kaya mangontrata kayo mga kamaster. So, sobrang dali niyan. Sobrang daling kumita gamit yung photo sensor. So, yan mga kamaster, sana eh maliwanag yung aking pagkaka-explain at kung meron kayong hindi naintindihan ay comment down below lamang yan. At uh, magre-reply tayo kaagad-agad, no mga kamaster. So medyo madumi pa yung kamay natin kasi galing pa tayo sa paggagawa ng mga machine. So yan mga kamaster, hanggang dito na lamang po yung ating uh, video tutorial tungkol sa ating photo switch. So yan, maraming maraming salamat po.